Iwan kulay brown eh. Oh, fish on.
We're going reel fishing, not just sitting and wishing.
Fish on. Anak, new species mga boss.
We're going reel fishing. So come along with Adam and Ray. Run a forty foot yacht or a ten foot tinny, in the sun or the rain, or just being silly.
Fish on. Okay. Kitiw!
Going reel fishing.
Fish on mga boss.
So come along with Adam and Ray.
Unang dali.
Yeah!
Yan, fish on si ating kasama. Si kumpare, hindi natin na-videohan yung full fight niya. Ano, fish on siya. Wow. Barracuda in the house, yo. Yan, sige. Ibigay natin yung moment sa kanya mga boss. Si Dilibangan T V.
Kabali.
Ayan, oh, laki. Good size din na barracuda mga boss. Ah, hindi na makakawala yan. Ano na eh. Nasa ano eh. Atras yan pare ah. Sige. Binan mo to ngayon, moment mo. Atras yan. <laughs> Atras yan. Kamay mo ah. Okay. Ikitiw.
Yun.
Fish on mga boss. Unang dali.
Ang dali mga master.
Yan. Ano yan? Tatapon mo? Tapon mo? Maliit eh. Okay. Tapon mo. Huwag paswerte. Tanggalin mo na yung hasang.
Nadali pa ako ng ano.
Kakagat, kakagat-kagating ka niyan dyan.
Yun.
Oo. Yan siguro yung nag-strike sa akin kanina, no?
Okay.
Ayun.
Dinali ko mga master.
Pikitiw.
Kaso,
Unang huli.
one down.
One down. Palakpakan si paring Dilibangan T V mga boss. Saan mo nadali dito? May kapatid pa yon? Ang ganda oh. Ang ganda ng lure oh.
Ha?
Ganda ng lure. Lure mo kay Bulinaw. Tayo mo. Shit. <laughs> Ayoko dyan. Ah, yung istin. <laughs> Ano, ano sa utak ko ah. Ako ba yung pare? <laughs> Kaya mo, pag pumunta ako doon, bibigyan kita. Ha? Nagloading yung utak ko eh. Siya ah, siya.
Saan? Malayo? Ay, so yan mga boss. Second spot. Napakaraming tao ngayon sa dagat. Ayan sila, ayan. Tsaka dun sa tapat. Ay, ang challenge nito. Kung makakahuli pa kami. May naglalambat, may nagpapana. Kita nyo mga boss, oh. Halos paligid ng dagat may mga tao. Hindi lang yan dyan. Yung una namin pinun-, una namin pinuntahan na ano, na unang spot, doon din daming tao. May lipat kami dito. So, tingnan namin kung siswertehin kami <laughs> dito. So, sana meron, meron pa. Ubos na ubos na yung isda. Hindi ko alam kung bakit biglang dami ng tao dito. Dahil ba sa taas ng bilihin? <clears throat> Kaya pupunta sila ng dagat ngayon. Mahal naman kasi ng bilihin ngayon mga boss. Kaya sana man lang kahit mga kalahating kilong isda lang. Mairaos lang yung isang araw. Sayang din kasi yung pambibili. Sobrang mahal. Kung makaswerte dito, panalo. Time check tayo mga boss. Alas dos na ng hapon. Oh, katabi lang namin namamana. <laughs> Diyan lang ang namamana. Tabi lang na mga boss. Fish on. Pare, fish on pare. <laughs> Fish on. Malaki-laki mga boss. Alam ko anong isda to. Oh, iyak ng iyak. Anong isda ka? Ay. Bugaong. Bugaong. Alright.
Tagal-tagal ko nagbibideo mga boss. Ngayon lang tayo nadalihan ng bugaong. Bugaong in the house, yo. Mata. Malaking bugaong mga boss, oh. Gandang gandang laban. Basta bugaong ang bumabanat, ang ganda ng laban. So nga lang, delikado tayo dito. Baka bigla tayong matusok. Hmm, galit. Oo, oo. Huwag magalit. Kang magalit. Fish on tayo mga boss. Fish on. Mga isda to. Hindi lumalaban mga boss. Ah. Unlock new species mga boss. Unlock new species. Unlock new species. Hindi ko alam kung anong isda yan. Kayo nang bahala dyan. Dali ni Arking Lures. Sana matagal pa yung ano, matagal pa yung battery ng cellphone natin mga boss para mapalpa tayo hanggang huli. O ilang oras na lang kami dito. Mag-aalas tres na din ng hapon. Sana makabawi-bawi pa. Gusto kong lumipat dun sa kabila. Kasi malalim dito mga boss. Angat tayo mga boss. Lipat ako dun sa kabila. Angat ako ng kaunti. Yung species. Ito palang huli ko mga boss oh. Oh yan oh. Kamukha ng bugaong. Kamukha ng buga, bugaong. Anong isda kaya ito? Nadali ni, ano yan? Galing kay Arking Lures na blue sardines ba yan? Para siyang blue sardines na lure na eight point galing kay Arking Lures.
Fish on. Fish on tayo mga boss. Magaan lang. Lapo-lapo. Lapo-lapo mga boss. Good size. Good size ng lapo-lapo mga boss. Dikit oh. Saan di palubat yung cellphone ko. I need big fish. Big fish. Give me please. Ha? Fish on. Fish on. Saan na si Leo? Ano pa yung bag niya?
Din pala tayo. Din pala tayo. Malaki din.
Ang laki ng bibig ng lapo-lapo. Dito lang sila namamahay-mahay mga mamaw. Playground nila to eh. Iwan kulay brown eh. Oh, fish on.
Sana all.
Huwag kang papalag, matatanggal na siya.
Ah, naka-video ka, Master?
Hindi ko alam. Ah, naka-video, naka-video ako. Sana di pa malubat. Another blessings, wikitiw.
Layo niya.
Ba. Kinagatan tayo sa tapat. Uy.
One, two, three, four, five. Five. Five pieces. Five, pi- five pieces. Ha? Kanuping gusto mo? Gusto mong kanuping? Ito, dali.